Ito po, Gala Roach naman po ito na makina, na relo. Ito po, original po siya. Swiss parts po siya, original. Ito po kasi, nung dinala niya kanina, hindi matagal na rin na takatago. Ito po yung problema niya. Nung binuksan ko po yung kanyang makina, nakita ko po nasunog na po yung baterya niya. Kaya ang nakita ko pong problema, yung terminal po niya dito sa ilalim na itong baterya. Naghanap po tayo dyan, di ba alam niyo naman po ang sikreto natin. Eh, tulad po niya, ronda din po yan. So yung mga piyesa natin diyang mga nakatago, terminal po naman niya ang kailangan natin para magkaroon ng connection tong baterya dito sa makina niya. Ito po, pinalitan ko na po yan kanina. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo na pag marami tayong piyesa, steady lang tayo. Ito po ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyong maganda ha. Di ba ang lagi niyo nakikita, ang salamin ng mga relo, bilog. Ito po ngayon, papakita ko sa inyo, square po ito ngayon. Ngayon magtataka kayo kasi kahit ako kanina tinetesting ko, hindi ko kaya ng kamay, square. Square din po dun sa salamin niya. Tuturo ko po sa inyo yung technique na ginagawa ko dyan ha. Dito po kasi sa ating mga pangsara, wala talaga pong square. Ngayon ang kukunin niyo po, ito pong bawat kanto ng salamin, to, bawat kanto niya, to, delikado po talaga yan. Pag tinamaan nyo, lalo na kung bilog, natatama dito sa kanto nito. Kaya ang ituturo ko po sa inyo, para po matakpan niyo yan, madali lang din po <laughs> yan. Madali lang din po. Pagka nandito na nga kayo, madali lang po yan. Hanap po kayo ng bilog, pero kakasya po ito, apat na kanto na tong square na to, hindi po tatama dito sa bilog na to. Kaya pag tinapat niyo po siya, pag tinapat niyo po, kailangan pasok siya dito sa bilog na to sa ilalim. Yung dulo ng square na to. Yan, pakikita ko po sa inyo kung paano po ang paraan ha. Manood lang po kayo, dagdag po yan. Kasi po yung iba, inaayawan yan kasi baka mabasag nila yung salamin. Pero sa atin po, pag nandito na kayo, sa katulad ko, madali lang po ito. Ito po, nakakita na po ako kanina. Nung tinesting ko po ito, masyadong malaki. Nung tinesting ko po ito, pasok na po itong kanto na ito. Ito po, yung kanto. Kaya, testing po natin ha. Pag inano nyo po yan, lalagay nyo po itong spacer. Yan.
Yan, diin nyo lang konti. Tapos, ilalagay nyo po ito ngayong ito, yung takip.
Busy ah.
Yung takip. Pero itong may uka ang lagi ko sinasabi sa inyo, kahit square po yan, may uka po yan, nakatapat dito sa pipihitan. Tapat niyang ganyan. Pagkatapat nyo, ito pong ilalagay nyo ngayon, ito, yung bilog, sa square. Silipin nyo pong maigi ho. Gamitan nyo po ng eye loupe para masigurado natin. Pagkalagay po niyan,
Pero
itapat nyo po ito ngayon, yung bilog. Ayan. Tignan nyo po yung bawat kanto. Pag nakita nyo nang pasok na siya, yung square na to, pasok na dito sa bilog na ito, circumference na ito, pwede na po yan. Paglagay nyo po niyan, hanap kayo ng pantakip niyo dito sa ibabaw. Yung susukat naman po sa takip. Kahit square po yan, bilog lang po, walang problema. Doon lang po tayo sa salamin talaga nagka-concentrate. Pagkalagay po niya, tatakpan niyo siya. Itatapat niyo po yung uka nung takip doon sa may pihitan nyo, dito sa pihitan. Yan, tatapat niyo po. Bago, ididiin niyo mo. Huwag niyo muna po ididiin ng sagad. Ano niyo lang po, tapat niyo lang po siya. Tapos silipin na po siya. Yung apat pong kantong square, silipin niyo ngayon. Yan.
Ikaw, di ka talaga tinubos.
Pag nasigurado niyo na pong pasok na siya dun sa square, pwede niyo na po siyang diinan.
Dinala mo naman si John John?
Nadiinan na po. Kahit square po siya, bilog yung kaharap niya.
Ay, hindi dinala doon.
Basta nakuha niyo yung circumference nitong square, ng square na to, takip na po siya. Tingnan na. Lapat po siya. So walang kakaba-kaba. <laughs> Kitang maliwanag po. Ayan po ha. Tandaan niyo po yung mga tinuturo ko sa inyo. Sana po talaga nag-uumpisa na kayo ngayon. Kasi itong mga dinadagdag ko, idea po ito, sariling idea. Kaya kung nandito na kayo sa kalagayan ko, may sariling idea din po kayo kung paano paraan ang gagawin nyo para wag umalis ang customer sa atin. Tayo ang kikita. Yan po, thank you po ah. Always ko po sinasabi, wishing for God, God will po. God wish po. God bless po. Thank you.